In the nineteen sixties, Frank Abagnale Junior, a young American, na kilala sa pagiging henyo sa panlilinlang. Before he turned twenty-one year old, nagkunwari na siyang piloto ng Pan Am Airlines, doktor, abogado, at propesor. Dahil sa kanyang kasanayan sa pamemeke ng tseke at mga dokumento, nakapagnakaw siya ng milyon-milyong dolyar sa iba't ibang bangko at kumpanya. Ngunit sa kabila ng kanyang mga pagtatagumpay sa ilalim ng panlilinlang, dumating din ang araw ng kanyang pagkakahuli. Isa sa mga nagawa niya ay, habang nanonood siya ng mga piloto sa airport, napansin ni Frank na malaki ang respeto ng tao sa kanila. Napansin din niya na hindi ganoon kahigpit ang I D checking noon. Kaya naisip niya, kung mukhang piloto ako, baka hindi ako pagdudahan habang gumagawa ng pekeng tseke. Nagpunta siya sa isang Pan American Airlines at nagkunwaring newly hired pilot na nawalan ng uniform. Sinabi niya na kailangang-kailangan niya ng bago para sa next flight assignment. Ang mga staff, dahil tiwala sa mga piloto, pinayagan siyang umorder ng bagong uniform. Pagkatapos, inumpisahan niya ang paggamit ng deadheading system. Ito ay ang practice kung saan ang mga airline companies ay nagpapalipad ng mga crew na walang assignment sakay ng ibang flights, libre, para makarating sila sa ibang duty posts. Habang bumibiyahe, ginagamit niya ang stay sa mga hotel, kung saan ang airlines mismo ang nagbabayad para sa accommodations ng crew. Minsan, nagpapanggap din siyang nagkaaberya ang kanyang travel funds at pinapautang siya ng hotel, naniniwala namang babayaran ng airline. In nineteen sixty-nine, nahuli si Frank sa France matapos siyang makilala ng isang dating kasintahan na nag-report sa mga pulis. Sa edad na dalawampu't isa, siya ay nahatulan at ikinulong sa Perpignan Prison, isang kilalang mapang-abusong kulungan sa France. Doon, naranasan niya ang matinding hirap. Walang maayos na pagkain, kulang sa tubig, at masakit ang bawat araw na lumilipas. Pagkaraan ng anim na buwan ng matinding pagdurusa, siya ay ipinasa ng mga French authorities sa Sweden, kung saan siya naman ay nahatulan ng mas magaan na parusa. Sa Sweden, mas magaan ang kondisyon ng kulungan at pinayagan siyang manatili sa isang mas maayos na selda. Isang hukom sa Sweden ang humiling na huwag muna siyang ipadala sa Estados Unidos dahil baka hindi siya makakakuha ng tamang rehabilitasyon doon. Subalit, hindi nagtagal, ipinadeport din siya pabalik sa Amerika upang harapin ang mga kaso niya sa sariling bansa.
Matapos ang kanyang pagkakakulong sa France at Sweden dahil sa sunod-sunod na kaso ng pamemeke ng tseke at pagkukunwaring propesyonal, si Frank Abagnale Junior ay ipinasakay sa eroplano upang i-deport pabalik sa Estados Unidos. Kasama niya sa biyahe ang dalawang U S federal agents na siyang inatasang magbantay sa kanya hanggang sa makalapag sila sa J F K Airport sa New York. Habang nasa eroplano, napansin ni Frank na hindi siya nakaposas sa harap ng ibang pasahero. Ayon sa kanya, ito ay bilang paggalang sa kanyang karapatan at upang hindi magdulot ng gulo o kahihiyan sa loob ng eroplano. Ito ang naging simula ng kanyang plano. Paglapag nila sa J F K Airport, suot pa rin ni Frank ang malinis at maayos niyang kasuotan. At dahil walang posas at magalang ang kilos, wala ni isa mang airport personnel ang nagduda na siya ay isang kriminal. Dito niya sinimulan ang kanyang palabas. Lumapit siya sa mga staff ng airport at, sa matatag at kumpiyansang tono, ipinakilala ang sarili bilang isang undercover F B I agent. Sinabi niya na siya ay kasangkot sa isang sensitibong imbestigasyon at ang mga lalaking kasama niya, ang totoong mga federal agents, ay bahagi rin ng operasyon. Ginamit niya ang lengguwahe ng batas at imbestigasyon, dahilan upang mapaniwala niya ang ilang tauhan ng paliparan. Sa gitna ng kaguluhan at kalituhan ng mga tauhan na nalinlang sa kanyang kwento, humingi siya ng pahintulot na makagamit ng telepono o banyo, isang kahilingan na madalas ay pinapayagan para sa mga opisyal. Sa sandaling iyon, ginamit niya ang pagkakataon upang tumakas. May bersyon ng kanyang kwento na nagsasabing dumaan siya sa maintenance area at ang iba naman ay nagsasabing tumakas siya direkta sa runway ng paliparan at lumabas sa di inaasahang ruta. Walang nakapansin agad sa kanyang pagkawala dahil sa galing niyang magkunwari at ang tiwala na nakuha niya mula sa mga tao sa paligid. Matagumpay siyang nakalabas ng paliparan at ilang araw siyang nagtago mula sa mga autoridad.